Hi guys! Welcome to my mini vlog! So, ang video natin ngayon guys ay hindi pag-harvest ng mulberry, kundi maging isang car wash girl.
Wow!
So, dahil first time ko ngayon maging isang car wash girl, ay galingan natin guys ang paglilinis. So, ayan, gumamit ako ng vacuum dyan guys, para dyan sa loob guys, para mahigop yung mga alikabok guys. Tapos pinagpag yung upuan, pinagpag yung mga nakalagay dyan sa apakan guys. And then ayun, naglinis ako ng pintuan ng kotse kasi may mga alikabok din dyan guys. Yan, o diba? Pagkatapos ay ayan, sa likod naman, ginamitan ko din ng vacuum para mahigop ang mga alikabok dyan sa likod. So, yun, di ba? Pagpagpagpag din. Pagpagan natin. And then, ayan, sabon. Sinabunan ko yung sa labas. At ang sabon dyan, guys, ay sabon talaga ng pangkotse. Tapos, ayan, nagbanlaw gamit ang hose. At pagkatapos, guys, ay pinunasan ko na yan. May pangpunas sila dyan, guys, yung rubberized siya. Ayan, para hindi magkaroon ng watermark sa kotse. So, ayan lang guys. Thank you and God bless everyone.